Ayaw na ayaw ni Emman na magkasama kami. Hindi ko pwedeng gamitin yung mga video niya kasi naka-block ako. Hindi ako pwede mag-stitch o mag-duet, no? Sabi ko, "Eman, why? I want to do this on my own."
I don't know <laughs> what to say. Know what to say, Kim.
Sa social media, kilala si Emman Atienza bilang masayahin at palaging puno ng energy. Madalas siyang magbahagi ng kwento tungkol sa kanyang buhay, sa mga pananaw niya sa mga issue at tungkol sa mental health. Sa mga video niya, halatang malambing at palabiro siya at marami ang humahanga sa pagiging totoo niya sa harap ng kamera. Pero nitong Oktubre 24, nagulat ang lahat nang ibalita ng pamilya Atienza na pumanaw na si Emman sa edad na 19 habang nasa Amerika siya. Mula noon, marami ang nagtanong kung ano talaga ang nangyari sa kanya. At kamakailan lang, nagsalita na ang kanyang ama, si Kuya Kim Atienza, tungkol sa nangyari. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga kwento ni Kuya Kim tungkol sa kanyang anak at kung paano nila hinarap bilang pamilya ang biglaang pagkawala ni Emman. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Emman Atienza ay bunsong anak ni na Kuya Kim at Felicia Atienza. Katulad ng kanyang ama, mahilig din siya sa fitness at sa mga aktibidad na nagpapakita ng kumpiyansa. Ngunit higit sa lahat, nakilala siya bilang influencer na laging nagsasalita ng tapat at walang takot sa social media. Marami ang humanga sa kanya dahil sa pagiging bukas niya pagdating sa mga usaping tungkol sa mental health. Ngunit nitong Oktubre 24, binasag ng pamilya Atienza ang katahimikan at ibinahagi na pumanaw na si Emman habang nasa Amerika ito. Ayon kay Kuya Kim, matagal nang may pinagdadaanan ang anak niya pagdating sa mental health. Sa mga panahong iyon, araw-araw daw siyang nananalangin na maging ligtas at masaya si Emman. Pero sa kabila ng lahat ng pag-asa at panalangin, dumating pa rin ang araw na kinatatakutan ng isang magulang. Sa isang panayam, ramdam sa boses ni Kuya Kim ang lungkot habang nagkukwento siya tungkol sa nangyari. Ayon sa kanya, "Gusto kong isipin na hindi nasayang ang buhay ni Emman. Alam kong may dahilan ang lahat at doon ako kumukuha ng lakas." 2 araw bago mangyari ang insidente, nag-message daw si Emman sa kanyang ina. Sinabi niyang wala siyang gagawing masama sa sarili niya pero kailangan niyang pumunta sa therapy center. Dahil doon, alam ng pamilya na may pinagdadaanan siya pero inakala nilang kaya pa niya. Tinawagan nila si Emman kinabukasan pero hindi na nila siya makontak. Hanggang sa dumating ang mensaheng nagbago ng lahat, ang balitang hindi na nila muling makikita si Emman.
Sabi ni Kuya Kim, parang huminto ang mundo niya nang marinig ang nangyari. Nang sinabi sa akin ni Feli, nanlamig ako. Hindi ko alam ang iisipin. Araw-araw kong ipinagdarasal na huwag itong mangyari, pero dumating pa rin. Sa gitna ng matinding lungkot, pinili pa rin ni Kuya Kim na magtiwala sa Diyos. Patuloy akong nagpapasalamat kahit masakit. Alam kong may magandang dahilan ang lahat, sabi niya. Sa mga sumunod na araw, sinabi ni Kuya Kim na ginawa niyang paraan ng pagbangon ang pagtatrabaho. Pumunta pa rin siya sa GMA at nag-post pa sa TikTok. Para sa kanya, mas mabuting may ginagawa kaysa manatiling mag-isa sa bahay. Therapy ko ang trabaho. Mas gumagaan ang pakiramdam ko kapag may ginagawa ako, dagdag niya. Ngayon, habang patuloy nilang pinoproseso bilang pamilya ang pagkawala ni Emman, nagpapasalamat pa rin si Kuya Kim na kasama pa niya ang kanyang asawa at dalawang anak. Gusto raw niyang maglaan ng oras para sa kanyang pamilya, para maghilom at magsimula muli. Isa sa mga pinakamasakit na bagay para sa isang magulang ay ang makita ang anak na dumadaan sa matinding kalungkutan na hindi niya agad matulungan. Sa pagpapatuloy ng panayam kay Kuya Kim Atienza, mas naging malinaw kung gaano kabigat ang pinagdaanan ng kanilang pamilya bago tuluyang pumanaw si Emman. Ibinahagi ni Kuya Kim na matagal nang may kondisyon si Emman. Na-diagnose siya ng bipolar disorder noong siya ay teenager pa lamang. Ibig sabihin, may mga panahon na sobrang saya niya, ngunit may mga araw din na labis ang lungkot na nararamdaman niya. Sa panahon ng pandemya, lalo raw itong lumala. Dumating pa sa punto na ilang beses siyang nagtangkang saktan ang kanyang sarili. Noong unang beses daw itong nangyari, halos hindi alam ni Kuya Kim ang gagawin. Habang nasa ospital si Emman, hawak lang niya ang kamay ng anak at paulit-ulit siyang nagdarasal. Binabasa niya ang Biblia, partikular ang aklat ng mga awit, para palakasin ang loob ni Emman. Ayon kay Kuya Kim, nung mga sandaling iyon, wala na akong ibang magawa kundi magdasal. Binabasa ko sa kanya ang salmo kahit akala ko naiirita na siya. Pero hindi ko alam, malaking tulong pala iyon sa kanya. Ibinahagi rin ni Kuya Kim ang isang liham mula sa kaibigan ni Emman sa Amerika. Ayon sa sulat, hinangaan daw ng kaibigan kung gaano kalambing at kabuting ama si Kuya Kim. Lagi raw ikinukwento ni Emman kung paano siya binabasa ng ama sa ospital at kung paano siya pinapalakas sa mga panahong pakiramdam niya ay wala ng pag-asa. Sa sulat, sinabi rin ng kaibigan na si Emman ay may mabuting puso at napakaraming tao ang napasaya niya sa maikling panahon ng kanyang buhay.
Habang binabasa ang liham, hindi mapigilan ni Kuya Kim ang emosyon. Para sa kanya, iyon ay isang paalala na kahit maikli ang naging buhay ni Emman, marami siyang na-inspire at nabigyan ng pag-asa. "Isang apoy si Emman," sabi niya. "Maliit pero maliwanag. Maraming tao ang naliwanagan sa kanya kahit sandali lang." Ngunit kasabay ng mga papuri, dumaan din si Emman sa matinding pambubuli sa eskwelahan at maging online. Ayon kay Kuya Kim, nasubok ang lakas ng loob ng anak niya lalo na nang mabash ito sa social media. Isa sa mga pinag-ugatan noon ay nang biruin ni Emman sa isang video ang tungkol sa 120,000 piso Guess the Bill Challenge. Marami ang hindi nakaintindi at binatikos siya. Pero sa halip na manahimik, matapang na hinarap ni Emman ang mga kritisismo. "Sinabihan ko siya na wag na lang pansinin, pero lumaban siya," kwento ni Kuya Kim. "Magaling siyang magsalita at ipinagtanggol niya ang sarili ng maayos. Doon ko nasabi na matatag ang anak ko. Akala ko talaga ay okay na siya." Araw-araw daw siyang kinakausap ni Emman online. Madalas ay nagtatanong siya kung kamusta ang kanyang anak at lagi nitong sagot, "All good, Papa." Pero sa likod ng mga salitang iyon, may lungkot pala na hindi niya ipinapakita. "Hindi ko alam na sa likod ng mga ngiti niya, may mabigat pala siya na dinadala," sabi ni Kuya Kim. "Sinasabi niyang okay siya pero hindi pala totoo. Ang sakit isipin kasi gusto ko sana siyang tulungan." Sa panahon ngayon, napakadali ng manira o magbigay ng masasakit na komento sa social media. Minsan, nakakalimutan natin na ang mga binabato nating salita ay maaaring makasakit sa mga taong may pinagdadaanan, lalo na sa mga may problema sa kanilang mental health. Dapat matuto tayong maging mabait. Bago tayo mag-comment, isipin muna natin kung makakatulong ba o makakasama ang sasabihin natin. Pwedeng hintayin muna natin ng isang araw bago mag-post para makapag-isip tayo ng tama. Dahil sa panahon ngayon, isang maling salita lang online ay pwede nang magdulot ng malaking epekto sa isang tao. Si Emman ay lumaki sa panahon ng social media. Iba sa panahon natin noon, alam natin kung paano ihiwalay ang tunay na buhay sa online world. Pero para sa mga kabataan ngayon, ang social media na mismo ang naging bahagi ng realidad nila. Doon sila nasasanay, doon sila humuhugot ng pagkakakilanlan. Kaya minsan, kapag nakatanggap sila ng masasakit na salita, hindi lang basta comment iyon para sa kanila, kundi parang personal na atake na tumatagos sa kanilang puso.
Kwento nga ni Kuya Kim, si Emman ay likas na masayahin, matalino, at punong-puno ng talento. Sa mga video niya, kitang-kita kung gaano siya ka-energetic at witty. Pero sa likod ng lahat ng iyon, isang simpleng tao lang si Emman na mapagbigay, mapagmahal, at marunong tumanaw ng utang na loob. Noong minsang nakatanggap siya ng malaking regalo mula sa kanyang lolo, imbes na itago o gastusin niya ito para sa sarili, pinamigay niya ito sa kanilang kasambahay at driver. Tahimik lang siya noon, pero makikita mo kung gaano siya kabuting anak at tao. Hindi rin siya mahilig sa mamahaling gamit, mahilig siya sa ukay-ukay, at kadalasan, hand-me-down lang mula sa nanay niya ang mga suot. Ang mga alahas niya, peke lang, pero dala niya ito ng may kumpiyansa at ngiti. Hindi niya kailanman ginawang sukatan ng halaga ang mga material na bagay. Ganoon kasimple si Emman. Totoo sa sarili at hindi kailangang magpanggap para lang magustuhan ng iba. Pero kahit gaano siya kasayahin sa harap ng kamera, may mga bagay pala siyang dinadala ng tahimik. Hindi niya ito pinapakita dahil ayaw niyang maging pabigat sa iba. Pinili pa rin niyang ngumiti at magbigay inspirasyon sa mga tao. Totoo nga talaga na may mga taong kayang ngumiti kahit may bigat sa dibdib, at si Emman ay isa sa kanila. Ngayon na wala na siya, sana magsilbi itong paalala sa ating lahat. Hindi natin kailanman alam kung ano ang pinagdadaanan ng isang tao. Kaya sa halip na manlait o manghusga online, piliin natin ang kabaitan. Maliit man o malaki, bawat mabuting salita ay may kakayahang magpagaan ng loob ng isang tao. Sabi nga ni Kuya Kim, kapag mabait tayo ngayon, nabubuhay si Emman sa puso natin. Kaya sa bawat pagkakataon, piliin nating maging mabuti dahil hindi natin alam, baka sa simpleng kabaitan mo ay may maliligtas kang puso sa pagod at sakit. Ikaw, na nakikinig ngayon, kailan ka huling naging mabait sa isang tao kahit hindi mo siya kilala? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.